Kanyang ina, tayo na! Tunay naman, ano bang tagal mong magbihis? Dinilim na tayo eh.
Nandiyan na!
Tayo na!
Nariyan na!
Oh, eh bakit dala-dala mo pa yan? Eh, pagkakalalaki niyaan.
Ito'y gustong-gusto na yung pamangkin nung pumunta dito. Eh, ibibigay ko na lang at nakatambak dyan sa atin.
Eh, tunay naman kung kailan naman tayo nagmamadali sa kamo dinala yan. Eh, pwede naman sa ibang araw. Ay, ano yun? Hahawakan mo.
Hindi, itali mo din sa likod.
Jesus, tawarin ka naman. Tapatungo din eh. Matatari ang taring interior. Sino ka are? Isang are.
Si Jennifer.
Tatalian ko sa liig si Jennifer. <laughs> Payat na ari bago dumating sa iyong pamangkin. Ayun, sabit. Ganyan na. Tingnan mo nga diyan ang dulo. At sabit.
Panty ko na yan!
Sabit! <laughs>